Hmm. Ayun muna. Tingnan ko, tingnan ko si Rene kung gaano kabilis manghuli. Dahan-dahan na. Dahan-dahan. <laughs> Ayan na sa tabi mo. Ayan siya, ayan oh. Ayan oh. Dito. Dito, ayan oh. Ayan sa tsinelas mo, ayan oh.
Eh,
Oh. Tingnan mo yung ano ni Rene. Galing ni Rene, oh. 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 <laughs> Ayan na siya boy, oh. <laughs>
saan mabait ano?
Mabait nga eh. Yee! Oh! <laughs> Ayan.
Plus?
Sa likuran mo, ayan na siya doon, oh. Dahan-dahan, ayan na, boy, para hindi igiglas. Akatawa siya rin manghuli pala eh. Putang inang yan.
Ang bilis talaga.
<laughs>
Ay, wala na.
Yun, dami dun. Dahan tayo maglakad para hindi sila masyado maano. Diyan sa mga ano sa gilid diyan mamaya, yung damo.
Ay, hindi makaka, hindi makakaulam na rin.
Tatago diyan.
Hindi mo rin mahuli.
<laughs>
Tago na.
Doon yun oh, sa sulok. Doon oh. Ha, madami yan doon. Ano mo, harangan mo sa gilid, dito sa sa gilid. Ayan oh, madami oh. Ayan boy. Oh. Ayun itim. Dahan-dahan. Kunyari taghirap na, ikaw ay manghuhuling ulam. Hmm.
Hirap na nga.
Yeah.
Naatras?
Ah, andun na. Ayan lang, ano yan, nasa tabi mo pa rin. Ayan lang, sa ilalim na yan.
Ang dami yun, oh. Lalaki. Yeah!
Ayan oh. Ayan na sa tabi mo, sa daliri mo, sa baba, sa paa mo.
Na. Ayaw talaga, ah.
Ay, ay puta.
Putik na yan pa, makakaulam ng tilapia.
Tangina yan. Walang huli, lugi.
Lugi, di ba kapag prito? Di talaga dinadakman nyo lang yan.
Oh. Oh, ayan, nakahuli na rin si Nero Let, oh.
Maaga. <laughs>
Pwede na pagbitawan sa ilog yan. Huli-huli niya yan.
Pwede na, makakaulam na kami nito.
Oh, niya daw yung habol-habol namin.
Ayan. Nanguhuli kami ng tilapia. Siya naman daw ang susubok.
Hmm.
Oh. Oh, mahusay, mahusay.
May isa pa dun, oh, nakating nakatingin.
Wait lang.
Lakasan mo hawak kasi baka pag pumiglas masugat ka.
Hmm, ito na. Sesend ko mo kay paring Jerome.
Putang ina mo.
Oh, wala naman tayong lagayan.
Ha?
Wala tayong lagayan.
<laughs> Ay, pabuyo ay maliliit. Ayun ang malalaki din.
Mahusay ka mandakma ah. Ayun oh, sa dulong nun. Oh. Aba, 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 aba. Malaki-laki. Oh, mahusay, mahusay.
<laughs> Sabi ko sa'yo, mamingwit ka pa dito, kinukuha mo lang.
Mahusay, oh. Nakadalawa na kami, nakadalawa na kami mga kaibigan. Oh.